Awa.
Ako dari jud na nga turot mo na ko to. one hundred percent.
Ikaw, ikaw ang bulig mahal?
Na na ah.
Ano? Kaya na.
La la la.
Luya ka medyas kay siya.
Sana all.
Arthritis siya, arthritis.
<laughs> Wala, kabugat ato.
Ngari banda. Ngadto ngadto kaagi sa may makina eh, pangari banda. Hoy.
Away na basa.
Wala to bong.
Ngari sa ilawom. O ngari sa ilawom gid.
Delikado lagi sila lagi.
Na tubig trenta na akong tingog.
Asa na? Mineral or
Sakadan. Mineral og tabay na po. Oh, hugasi dong sa dagat anay dong, hugasi dong aron maim na na ninyo. Oh, di ba? May mga mindset gid. Ay ginila. Oy!
Hoy, pagulong mo.
Ala.
Pakungon tagil mundo haron.
Ay ko be. Wala ko be. Naguba gani mo. Tata.
Oh.
Ah.
Yo. Yo.
Imon, pagorong mo Imon. May tag isda ron, may tag isda ron.
Ma, kastig na ba to? Ma.
Ha?
Wala ba to dahil nagayo na ko ani.
Isda na. Oh, oh. Pwede ba mag-fight og isda nga ra oh?
Ikaw hungit, hungit, Pearl. Limpyo imong kamot, Pearl.
Barato na na nako pakalayo no.
Man, man, man ba to?
Paman abot sa kiluhan ba? Pwede pa.